Paano maglagay ng video background? O ito yung habang nagsasalita ka, ang iyong background ay video. Kung mapapansin nyo sa iba kong video, habang nagsasalita ako, ang aking background ay video. May nagtanong sa akin kung paano ko daw ginawa na video ang aking background. Madalas mo itong makikita, lalo na yung content nila ay video tutorial. May iba na rin na gumagawa nito na ang kanilang content ay reaction video. Kaya kung gusto mo ring malaman na habang nagsasalita ka, ang iyong background ay isang video, panoorin mo ang video na to. Pero bago ang lahat, kung nagustuhan mo ang ganitong video, ay huwag mo akong kalimutang i-follow para updated ka sa mga bago kong video. Una, punta tayo ng Google Play Store.
Ayan, kung nasa Play Store na tayo, install na yung CapCut. Libre lang siyang ma-download. Then, pagkatapos ma-install, open lang natin. Then, pindutin lang tong X. Then, pindutin itong edit. Then, pindutin itong new project. Ayan, so dito ka napipili ng video na gusto mong gawing background. So, halimbawa itong pinakaunang video. Then, pindutin itong add. Then, so kung halimbawa, ayaw niyo lagyan ng audio ang iyong video background, ang gagawin niyo lang ay pindutin lang itong video. Then, dito sa baba, swipe left. Pindutin lang tong volume. Ayan, so mapapansin nyo, naka 50% yung volume. So, ang gagawin natin is, ilagay natin sa 0. Ayan, then, pagkatapos, pinutin lang tong check. Ayan, then pagkatapos, pinutin lang tong overlay. Then, add overlay.
So, dito ka napipili ng video kung saan ikaw yung magsasalita. So, halimbawa, itong pangalawang video.
Then, pinutin lang tong add. Ayan, so mapapansin nyo, ito yung video ko kanina na in-upload ko sa Reels. Then, pagkatapos, dito sa baba, swipe left lang natin. Pindutin itong cut out. Then, pindutin itong remove background. Ayan, antayin lang natin mag 100%. Fast forward ko lang. Ayan. Pagkatapos, pindutin lang tong check. Kung mapapansin nyo, may nakasulat dito sa taas. Hindi ko yan nasasama. Gagawin ko lang ay i-scroll left lang tong video na to. Ayan. Then, ika-cut lang natin to. Pinutin lang tong split.
Ayan. Then, pinutin lang tong video na pinakauna. Then, delete. And then, drag ko lang sa pinakauna. Ayan, nasa pinakauna na siya. So, ang gagawin nyo lang is i-adjust yung video nyo. Pinutin lang tong pangalawang video, then i-drag nyo lang. Ayan, then pwede nyo ring liitan. So, para liitan yun, i-zoom out lang natin. Ayan. Then, i-drag nyo lang kung saan nyo gustong ilagay yung video nyo. So, halimbawa itong sa gilid. Ayan. Then, subukan ko lang i-play para makita nyo yung video na buo. Pinutin lang tong square. Ayan. So, kung okay na sa inyo na ganito, exit lang tayo dito. Ayan. So, pwede nyo na siyang i-save. Ito yung ginagawa ko sa mga ibang tutorial ko na yung background ko ay video tapos ako yung nagsasalita sa harap. Then, kung okay na sa inyo, pwede na natin i-save. So, para ma-save, pinutin lang tong arrow sa taas. Ayan, exporting. Please don't close CapCut or lock your screen. So, ganoon lang kadali paano maglagay ng video background sa ating video.
Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutang mag-like, subscribe, at hit notification bell para updated ka sa mga bago kong video.